Okay, good day, no. So, isang maliit na review na naman. Nawiwirduhan ako dito eh. So, galing sa Shopee na naman, pamputol ng kung ano-ano. Testing natin iputol sa tiles kung maganda ba o palpak, <laughs> no. Yan natin. Pang ano daw eh. Bato, tile, salamin, bakal, lahat na. O, tingnan natin kung totoo ang balita. Meron kami dito dalawa. Ba't dalawa pa kasi binili ko. Okay, nabit namin dito sa may guide. Puputulin natin tong granite. Kung obra ba. Yeah. Sintered stone pa naman to, matigas to. So, tingnan natin kung ano ma-experience natin dito. Okay yan. Tingnan, <clears throat> let's go. Nag-ruler tayo para pantay. Kasi may guide naman to eh. Tapos pinausli lang muna natin ng konti para for testing purposes. Huwag natin biglain kay matigas to. Tingnan muna natin kung matibay. Sige nga, grind rin na natin. Sige, go! Ayusin yung pagkakaruler to, ha? Okay, bakatan mo muna, maya ka na magtubig. Up, stop! <laughs> Oh, totoo nga ang balita, pirang. Matalas. Di ba tayo dati nun, hirap na hirap tayong putulin to? Oh. Bilisan mo magtubig. Baka umapoy ito. Kaso lumagpas sa guhit, ah. Oh, sige, matalas nga, oh.
Hindi, hindi niya kailangan yung guhit.
Nagbaga, tingnan. Nagbabaga siya, eh.
Babaga.
Oh, sige nga, tingnan, tuloy mo na yan. Tapos mamaya, ibababa na lang natin. Ay, sinong kinalabasan ng bala? Matalas, no?
Dahil ito.
Ay, parang upod na yung ano agad. Patingin nga nung bago, pirang. Ito. Wala, layo na nga niyan, ah. Kaya dalawa binili natin eh, para may pagkumparahan. Saan ba gawa to? Bakit matibay siya?
Namuti lang ng konti. Tapos nabawasan tingin ko yung ngipin. Pero matibay, no? Tingnan natin. Teka lang. Ubra naman na. So putulin natin guys. Malalaglag pala to. Pag ano, naputol mo ng tuluyan. Dagdagan natin ang kalso dito. Ayan, tingnan, testing natin ng sagaran na. Diretso putol na yan, ha. Malalim na yan. Tapos binasa uli natin konti. Kay granite to. Amoy atras! Pirang tubigan mo! Amoy atras! Kot, amoy atras! Di kaya? Tigas? Tingnan nga, babaga eh. Tingnan na natin kung may nangyayaring kakaiba. Wala naman? O sige, tuloy mo na. Wala daw, sabi ni Pirang eh. Nagliliyab kapag puwersa. So binawasan natin. Baka masirang grinder eh. No. Pirang pa naman persado. Ayan pala. Bakit lumaglag na dito? Tapos ano? <laughs> Hindi. Tingnan nga natin. Oh, maganda rin yung tabas pati, hindi bungi oh. No.
Gumewang-gewang, di ba? Nakita mo ba?
Gumiwang-gewang ka pa nga, buti hindi nabungi oh. Eh, saan ako nagbibideo? Nga, pwede na yan. Tingnan natin, balik rin natin kung maganda sa ilalim. Baka yung ilalim ang bungi-bungi. Tingnan natin nangyari dito. Oh, baka mga ilang gamitan lang na yata.
Pudpud na?
<laughs> Naubos yung kulay green. Mamaya testing naman natin sa bakal. Kung ubra din sa bakal. Tingnan natin yung tabas. Ipirang kasi, hindi makahawak eh. Oh, tae, napingas nga. Sabi ko na nga ba eh.
Bumaksak kasi. Pero dito buo. Ah, nag-grinder mo na yung napingas. Sige, hayaan mo na. Maano naman yan. Tatabo na naman yan. Bumaksak kasi kanina eh. Dapat inayos natin yung kalso eh.
Ah.
Eh, teka lang. Oh, wala na. Teka lang oh. Tingnan natin. Saan tinabas natin? Ito?
Kabila.
Ah, ito nga yun. Ay, hindi. Andun, no. Pero okay naman na. Ang dumi! Tapos pinag-iisipan natin, di pa tayo tapos. Yung butas ng lababo. Pero maganda naman yung tabas niya. Sana lang tumagal, no? Sige, tingnan natin kung tatagal ba ito. Bubutas tayo ng lababo. Ng panglababo niya. Oh, pakatapos ng tatlong hiwa. Ayan, 1, 2, 3. Nabubungian na kami. No? Tapos may lumilipad na ganito ko, te, no? Ano ba to?
Bakal yan.
Yung bakal yata dito to eh.
Ay, mga bubog.
Na?
Mga bubog.
Alam ko saan galing yan. Ayan, medyo nauupod na rin kasi to. So, decide kaming palitan na. Papangit yung putol eh. Mga ilang putol pa lang to ng granite. Sintered stone. Oh, pangit. O, napalalim. Kasi hindi namin binibigla eh. Mababaw muna, tapos palalim ng palalim. Pero hindi, mababaw lang to eh. Talagang ano, nabubungi na. Palitan na lang natin. Tingnan natin kung anong kalabasan. Palit. Oh, wala na yung bungi. Pagdating dito, may bungi tuloy. Yan, pinalitan. Hindi ko lang pinalitan yung settings ng ano, yung settings nito. Yung grinder natin, no? Ganyan pa rin siya kalalim. Wala na yung lumalabas na parang kulay itim. Yung bakal yata yun yung napudpud eh, no? Tumatalsik na yung bakal.
Yung pinakabukas.
Yan. Oh. Hindi na yung bato yung tumatalsik, yung bakal na napudpud. Ito yata yun, no? Napudpud yung bakal.
Ah, wala rin pa rin natin.
Ayan, before and after. Ah, yan, oh. Makinis, tas pudpud na to. Nagkikiskisa na tong bakal na to pati. Yung ito. Ito, hindi, nung una hindi to sumasayad. Kasi may ano, may haspin ng parang bato sa dulo. Pag napudpud yung parang bato, yung bakal naman yung sasayad. Tapos nagkakandabungi na. Ito yung itim nyo, yung sunog, ayun oh. Na, ito yata yung tumatalsik, yung mga tira-tira dito sa bungi, sa ano, sa ngipin.
Oo, yan. Lumalaki.
Hindi na kasi bato, bakal na yung sumasayad, hindi na bato. May bato, parang bato sa gilid eh. <clears throat> Diamond. Ngayon. Sayang naman. <laughs> Buti na lang tatlo ito binili ko. Maputulin na natin to.
Grabe. Perwisyong malala. <laughs> So, hindi ko na tinuloy na ano, ito ang pangtabas. Pinalitan ko na lang ng ano. Yan, pang tiles na lang din kasi, alam mo, grabe oh. Ang laki pala ng pinga sa ilalim. Ito, sunog na sunog pati. Mga ilang gamitan kasi, nagbabaga na yung ano, bala. Dito sa ibabaw wala, pero pagdating sa ilalim, hindi mo na makikita yung problema. Siguro kasi pag ganun yung ikot. Oh, hindi ko alam ha. Natutunaw kasi yung bakal, nagbabaga. Kaya lumalambot tingin ko. Tsaka wala na siyang masyadong ano, grit. So hindi ko na nabidyohan, kinabit ko na lang agad yung ano, lababo. Ito lang yung pinagtabasan. Ganyan yung kalabasan din. Gusto ko kasing excited ako makita kung anong itsura pag pingas. Ayan ah. <laughs> Naperwisyo tuloy. So dadaanin na lang natin sa ano, sa epoxy. Undermount naman itong kabit natin ng lababo yun. Ayan, nakabit na natin. So dito ko nilagay yung factory cut, yung wala pang cut. Ayan pa yung serial number para maganda. Eh, sintered stone naman to. Although matigas kasi naman talaga. Pero granite matigas din naman eh. So, mga ilang gamitan lang, ang gamitan lang talaga. Mas ano, kaya pala tatlong buy one take three. Tapos hindi ko na rin tinesting sa bakal kasi tingin ko delikado. Oh, maraming ano eh, ngipin eh. Baka sumabit pa to, lumipad sa akin. Oh, hindi ko na isakripisyo ang katawan ko. Yan oh. So, salamat Shopee. Nakatatlo ako sa isang butas ng lababo. <laughs> Ayan. Pero okay. At least natapos naman na. Ang problema lang sa ano, pag tiles ang pangkat mo, ayan, may konting bungi oh. Hindi perfect yung ano. Itong isa, pulido. Sa ibabaw lang pulido, pero sa ilalim hindi. Ayan. Konting bungi, tsaka pulido. Pero sa ilalim bungi. Ayan. Okay, nakabit naman na. At sana may nakuha kayo kahit paano, no? Thank you at sa susunod pa nating video. Pero tingin ko sa ano, sa mga ceramic na granite, walang problema yan. Pero doon na lang ako sa ano, proven and tested. No? Sa pangkat na lang tayo, sa lang tayo. Baka delikado eh. Okay. Thank you at sa susunod pa nating video.